Magandang araw, mga taga-subaybay. Nakatanggap tayo ng ilang mga balita tungkol sa ating Olympic gold medalist, si Carlos Yulo, at ang kanyang endorsement sa isang popular na sports drink brand, ang Milo. Pero bago tayo maniwala sa mga naririnig natin, tingnan natin ang buong istorya at maging mapanuri sa mga impormasyong ito. Nagsimula ang issue sa mga Facebook accounts na nag-claim na nag-comment ang CEO ng Milo tungkol sa pagtanggal kay Carlos Yulo bilang brand ambassador. Ayon sa mga posts, sinabi ng CEO na family-oriented brand sila at ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa mga medalya o sa mga natamong premyo, kundi sa mas mahalagang aspeto tulad ng pagpapakumbaba, utang na loob, at pagiging mabuting tao. Pero mga kaibigan, may isang Reddit user na nag-post na fake news daw ito. Walang official statement ang Milo tungkol sa issue at hindi raw associated sa Milo o Nestle ang guy sa quote card. Kaya't mahalaga na malaman natin ang katotohanan bago tayo maniwala sa mga ganitong balita. Para sa kaalaman natin, walang CEO ang Milo dahil brand lang ito under Nestle, isang Swiss multinational company. Ang CEO ng Nestle ay si Laurent Freixe, samantalang ang CEO at chairman ng Nestle Philippines ay si Kais Marzouki. Walang report na nag-comment sila tungkol sa endorsement ni Carlos. At ito pa, ang larawan sa quote card ay hindi raw ng CEO ng Milo, kundi ni Joseph Rupena, CEO ng isang financial technology company na tinawag ding Milo. Kaya't mali ang pag-source ng impormasyon at maling ginamit ang larawan ng ibang tao. Sa ngayon, wala pang recent statement or comment ang Milo tungkol sa endorsement ni Carlos. Pero recently, nag-renew sila ng deal kay EJ Obiena bilang brand ambassador. Ayon kay Carlos Sampen, ang Milo Sports Head, EJ has proven his mettle, and what brought him here is a journey marked by challenges and setbacks, which became stepping stone to greatness. Kilala ang Milo bilang sports drink brand na nag-advocate para sa empowerment ng Philippine sports, lalo na ng mga athletes. Matagal na silang sumusuporta sa grassroots sports sa Pinas. Ang Milo ay may mga programa tulad ng National Milo Marathon, Milo Sports Clinics, Milo Little Olympics, at ang Milo Champ Camp na nagbibigay ng suporta sa mga bata at kabataan na maging aktibo sa sports. Sa kabuuan, mga kaibigan, mag-ingat po tayo sa mga ganitong posts online. Always verify the info muna before believing or sharing. Maraming mga fake news ang kumakalat sa social media, kaya't mahalaga na maging mapanuri at mag-ingat sa lahat ng impormasyon na ating nakukuha.
Huwag tayong basta-basta maniwala sa mga balita na hindi pa natin na-check. Magtanong tayo, mag-research, at maghahanap ng mga reliable sources. Ang impormasyon ay isang powerful tool, kaya't dapat nating siguraduhin na tama at totoo ang mga bagay na ating isi-share. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Stay tuned for more updates and always remember, maging mapanuri at mag-ingat sa lahat ng impormasyon na ating nakukuha.
Hi guys! Ito po si Helena na nagsasabing kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit like and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!